A day in my life as a coffee lover. Uy, walang ganon. Charot! Ang feeling naman masyado ni Auntie. O, yan na yung coffee shop na nagte-trending ngayon sa TikTok dito sa Jeddah. At dahil inggitera nga ako, hinanap pa talaga namin yan. Talagang nakaset na yan araw ng Friday. At dahil mahilig ako sa barakong kape, eh hindi namin palalagpasin yan. Nakakagulat lang kasi ang ine-expect ko simpleng kapihan lang. Hotel pala to at resort na may konting kapihan. Eh di pinanindigan na namin, yaman-yamanan for today. At yun nga, pagpasok mo ng coffee shop, diretso ka dun sa may hotel. At tiyaran, diretso ka sa may pool. Grabe, sobrang ganda ng place, nakaka-relax tingnan. Yung inaakala mo lang na simpleng labas pero pagpasok mo, para kang nagpabook sa mala 5-star hotel. Pero ang totoo, kape lang talaga yung dinayo mo dyan. Sa ngayon, kape lang muna yung afford. Yung room, saka na lang yon kapag anak na ako ni Henry Sy. Iniisip ko nga, magkano kaya ang per night, per day, or per room? Kasi yung mga pagkain or yung coffee, same lang naman ang mga price sa labas, sa ibang mga coffee shop. Siguro mas ma-appreciate mo yung place kapag taglamig. Kasi sa ngayon, medyo mainit kaya hindi ako makatagal din sa labas. Pero naikot ko naman yung buong taas. Yung place aesthetic at instagrammable. Kaya hindi mo pagsisisihan na pinuntahan mo to. Kaya ikaw, kung mahilig ka lang din sa kape katulad ko, why not coconut, diba? Go, go, go mo na yan. Promise ko sa'yo, hindi mo pagsisisihan na pinuntahan mo yan. At dahil nagpipiling na nga lang din tayo mayaman at pilingera naman talaga tayo, lahat ng sulok dyan, kukuha na natin ng picture or video. Kaya kung ako sa'yo, ayain mo na ang buong tropa. Pwede rin naman ang girlfriend-boyfriend para makagawa lang din ng memorable moment hanggat hindi nalalaman ng asawa sa Pilipinas. Uy, walang ganon. Joke lang po. Ay siya, hanggang dito na lang muna. Bye!